Hindi napigil ang maging emosyonal ni Kim Chiu sa sunod-sunod na birthday messages ng kanyang It's Showtime co-hosts, pamilya, at ilang malalapit na kaibigan. Nagdiwang si Kim ng kanyang ika-34 na kaarawan noong April 19, 2024, ngunit ngayong Sabado, April 27 lang niya ito ipinagdiwang sa Kapamilya Noontime Show. Bahagi ng selebrasyon ni Kim ang isang birthday prod sa It's Showtime, kung saan ipinamalas niya ang galing sa aerial dance. Sinorpresa siya rito ng kanyang nakatatandang kapatid na si Lakam Chiu at mga kaibigan na sina Bela Padilla at Kalad Karen. Matapos nito ay isa-isa siyang hinandugan ng birthday wishes ng kanyang co-host sa It's Showtime. Naantig ng husto ang damdamin ni Kim sa mensahe sa kanya ni Vice Ganda. Ani Vice, isa si Kim sa itinuturing niyang totoong tapat na kaibigan kaya't hindi siya makapapayag na maagrabyado ito. Buong mensahe ni Vice, "Happy happy birthday, mahal na mahal kita. Hanggat kaya ko, ipaparamdam ko sa'yo yun, gusto kong maramdaman mo na minamahal ka, kasi masarap sa pakiramdam yun. Gusto kong maramdaman mo yung sarap ng pakiramdam na yun ulit, at hindi matatapos na nararamdaman mo yun na minamahal ka, kasi kamahal-mahal ka, at mahal kita talaga. Susuportahan kita, susuportahan kita lagi, ipagtatanggol kita, ipaglalaban kita. Tsaka huwag kang magpapatalo sa takot, normal lang naman na natatakot, pero huwag kang magpa-overcome sa takot, okay? You may not know what the future holds, but of course, for sure, you know who holds the future, kaya hindi ka nila masisira, kasi protektado ka ng Diyos." Naging emosyonal naman si Vhong Navarro nang magpasalamat sa kabutihan ni Kim sa kanya bilang isang katrabaho at kaibigan, lalo na noong panahong lugmok siya. Hiling din ni Vhong na dumating ang araw na matagpuan na ni Kim ang lalaking mamahalin at magpapasaya sa kanya, matapos niyang mahiwalay sa longtime boyfriend na si Xian Lim. Mensahe ni Vhong, "Kimi, happy, happy birthday, alam ko meron darating para sa'yo sa tamang oras, pag ready ka na, ibibigay niya yan sa'yo. Pero salamat, Kimi, kasi noong down ako, nandoon ka, hindi mo ako pinabayaan. May mga request ako sa'yo, binigay mo, na dapat hindi mo na kailangan gawin, pero dahil nanatili yung pagkakaibigan natin, nandun ka to support me. Kaya anytime na kailangan mo ako, nandito lang ako. I love you, happy birthday." Newfound sister kung ilarawan ni Anne Curtis ang turing niya kay Kim.
Ayon kay Ann, madali silang nagkapalagayan ng loob ni Kim dahil sa maraming bagay nilang pagkakapareho. Saad niya, "Kimmy, to my newfound sister, sa pagiging Team OA natin, OA sa iyakan, OA sa sayawan, kantahan, everything, to becoming dancing sisters. I just want you to know that aside from your Ate Lakam, I will also be here as an ate for you. Anytime, call me, I am there, mag-OA tayo anytime." Mensahe naman ni Karylle, anuman ang marating ni Kim sa buhay ay lagit lagi siyang nakasuporta rito. Sabi niya, "Kimmy, please continue to soar, lahat ng katapangan mo, nakaka-inspire. Bawat pag-angat mo dyan, nakasuporta kami, we are cheering for you and just hoping that you will discover new barriers to break kasi grabe yung mga tinatahak mong daan. Happy birthday!" Ilan pa sa co-hosts na nagbigay ng mensahe kay Kim ay sina Jhong Hilario, Ryan Bang, Jackie Gonzaga, MC Muah, Lassy, Ion Perez, at Ogie Alcasid. Nagbigay rin ng mensahe ang nakatatandang kapatid ni Kim na si Lakam. Sabi nito, "Kimmy, as we all know, lahat naman tayo alam natin how big ang puso ni Kimmy, eto lang masasabi ko, mahal kita. I know words are kulang to say thank you, but we'll always be here for you, maraming salamat." Sorpresa ring binati si Kim ng kanyang amang si William Chiu via taped video message. Mensahe nito para sa anak, "Kim, happy birthday, bilang mahal ka namin at mahal ka ng lahat, sana ay magkaroon ka na ng true love na mamahalin ka habang buhay. Thank you sa lahat ng tulong mo sa amin, wish ko sa iyo good health and more success. Proud kami sa iyo, congratulations Kim, I love you." Kinakiligan naman ang birthday message ni Paulo Avelino sa on-screen partner niyang si Kim. Sina Kim at Paulo ay unang nagkatambal sa hit series na Linlang, at ngayon sa Philippine adaptation ng hit Korean novela series na What's Wrong with Secretary Kim. Short but sweet message ni Paulo kay Kim, "Happy birthday, Kim, I know you weren't able to celebrate fully last year. It's one of your most celebrated days of the year, so, hopefully, this year you get to celebrate with your family, with your loved ones. Yeah, I'll definitely see more of you this year because we have a lot of work to do. My wish for you is, parang nasa iyo na lahat. My wish for you is an even happier year." Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!